Pa pala na on. Ayan, nakausap ko ang kapatid ko nasa Japan.
Then, ayan po yung yan.
Yes!
Ah, kaimono
Tum
So, ang kita po ng dalawa yan.
suru.
<laughs> Anong yung sa Tagalog?
Makikita nyo kasi doon sa mga date nila, kada 5 days.
Ah, ano, go
So, makikita nyo naman yung iba rito, bumaba.
to shopping.
Yan, 150.
Go to shopping?
Ito naman
Yes.
Kay Mono?
mataas. Kasi yan yung kasagsagan ng umuulan.
Kaimono, shopping.
So, pag maulan talaga, mahirap ng yelo. Then,
<laughs>
Ah, takai desu. Oh.
yan naman is kada 5 days.
Ah,
So, mapapansin nyo dito sa natapos kong isa, yung unang-una, hindi ko na nasama yung ibang inventory.
Oh. Sore, ano, oh, mayonnaise. So, takai desu.
mayonnaise.
So, dito
Mayonnaise.
Oh.
umabot siya ng 16.5 ako nagsimula.
Oh, takay. Ibig sabihin, expensive.
Pero makikita nyo siya, kada 5 days,
Naku, ang mahal.
Sambyaku ichi.
Ang mahal pala niyan.
300 won.
1.5, 5 days, 1K, 5 days to 250, 5 days to 3,
In Hongo, sambyaku.
Ko, magkano sa peso yan kung ano?
2,300. So, iba-iba. Hindi pare-parehas.
Ah, yeah, ay, 150 something.
Depende kasi yan. Sa akin kasi, nagbebenta ako ng yelo hapon lang. Dahil minsan wala ako.
150 peso. Mura na.
Pero nakukuha ko naman siya.
Oh, kasi, oh, tama, ano yun, oh.
At umaabot siya ng halos tama.
Oh, magkano yan? Nasa Japan kasi siya eh.
150 in peso.
Binayaran ko sa kuryente nakaraan is 3K. Then yung isa naman is 3,300.
Magkano?
So, ang laki pa rin nun para sa akin din.
150 in peso. Ang mga ano nila toyo, oh.
You know, tama. At natapos ko pa yung isa.
Oh, ay
Kaya nakalagay.
Japanese.
mura.
Then, ito na lang ang tatapusin ko.
<clears throat> Oo.
Kung makikita nyo naman
Mura siya.
Mura.
is
Mm.
Bili ako ng isda.
14,705 na lang ang nalang.
Oh, magkano ang kilo ng isda dyan sa Japan?
So, siguro matatapos ito sa loob na lang ng isang buwan or pa.
Hindi kilo. Plastic lang. Ang styrofoam.
Kasi ang
<laughs> Kasi nga nag-iisa ka, no?
5 days inventory, kada 5 days inventory.
Oo, ayun nga ni lahat ng bilihin dito, oh, yung hipon na ganyan kalalaki.
So, ngayon, ang date ngayon is 13 na.
Siguro 5 piraso lang, ano, 308, 344.
13 na siya.
Oo.
5 pieces. Sale na yan dito.
Ah, sa peso, anong karne yan?
Dati siya,
Sa peso, magkano yan?
kakalatiin niya na yun. Yung 344, kalahati lang sa peso. Siguro mga 160, gano'n.
300, 160, ano? Ay, pwede na yun. Marami na yun, ah. Okay na yung pang-isahan.
Mm-mm. Mm-mm.
Naku, mahal. Tapos sabi nila, mahal daw ang bilihin dyan sa Japan. Di naman sa Kuwait, ay ano. Mura din ang mga pagkain din, eh, oo.
Mas mahal din.
Nakakatipid din sa pagkain. Kailangan matalino ka lang sa pagbili ng mga pagkain pag nasa abroad ka.
Ayan o, ang lalaki ng hipon.
Oo, yan na lang ang bilhin mo. Isahok mo dyan sa gulay mo.
Oo, gataan na te.
Kaso baka ma-high blood ka.
Wala naman tayong lahing high blood eh.
Wala nga.
Sila ang mga high blood sa akin.
<laughs> Kailan ka binili ng ano, yung nga palang kapatid ko magbabaka ano na, for good na siya, for good na.
<laughs>
3 years sa Japan.
Sino ba kausap mo, te?
Ay, wala lang.
Ah, sus. Oh, ito ang isda. 464. Sa kalahati ay 200 yan.
464?
200 sa peso natin yan.
Bah, ay ayos. Mura na yan.
Oh, ang tataba niyan, ang tataba.
Mm.
Bibili ko na taga sale. Mahilig ako sa sale.
O, yung mga, magpili ka ng mga sale, kailangan wais ka sa pamimili.
Kasi konti lang ang bibili ko kasi nga niuwi na ako.
Kaya nga.
Eh, baka ang mangyari, ang makinabang, yung ano ko na,
Ala, ay ano na laang, kumbaga kaunti-kaunti na lang ang bilhin mo. At saka yung iyong ulam, eh, kahit 3 araw yun, oh yes, ayos na yun.
oo.
Tipid ka lang muna. Kasi nga magpo-for good ka na eh.
Konti-konti lang.
Mm.
Ito siguro, ano, ulam ko to ng mga 2 araw.
Yan.
Kasi umaga, tanghali, hapon to.
Kaya nga. Oo, oo.
O, di parang pang ano ko to. Pang 5 days.
Pang isang, oo, pang ganon.
Pang 5 days.
Hmm.
Bibili pa ako ng isa kasi paborito ko to.
Ano naman yan? Anong ulam yan?
Isda pa rin yan. Paborito ko kasi yan. Pang 2 days ko yan.
Hmm.
O, doon naman tayo sa iba. Ay, iba din.
Panalo pag, panalo ano? Kumbaga magkano ang iyong nagagastos sa ulam lang sa isang buwan? Sa peso ha?
Ano? Sa peso ay siguro, ano, mga 6,000.
Mga 6,000.
Sa peso. Sa ulam lang.
Hmm.
Ito may dumpilas dito. Ang mura, oh. Ito ang bibiling ko, te.
O, tingnan mo kung magkano ang plus dyan sa Japan.
Tama ang isda. Oh, 164 lang.
Ay, parang sariwang sariwang-sariwa, no?
O, tsaka ano, oh, 84 lang. Oh, kung sa atin yan, 40. Oh, siguro 30 lang yan.
Oo.
30 pesos lang. Oh, yan pa, oh.
Nasa, ano ka, sa atin ang isda ay parang 100 plus na rin eh. 100 plus.
Parang gusto ko itong ipais.
Yung parang sinaing, Neng, parang sinaing, maghapon mo na rin, oo.
Sinaing, magsisinaing ako nito.
O, yan na lang, pang maghapon mo na uli.
Hindi, pang 3 araw ko to.
Kaya nga. At saka pag nagluto ka, isa-isa lang na putahe, <laughs> hindi yun sabay-sabay. Uuwi ka na eh.
Parang paborito ko nga to. Ano ko na. O, tatlo yan.
Tamo, ang ulam ko nga ka ngayon eh, galunggong.
Pang,
Ang lalaki ng galunggong din eh, sa Kuwait.
ito siguro. Lulutuin ko na yan. Sabay-sabay ka para matagal.
Ay, ano ba yan?
Ito, pamprito ko sa susunod.
Masisira yan.
Tapos ito, tsaka yun, pang pinais.
Mm.
O, okay na yan. No, karne naman tayo.
Naku, ang dami mo palang.
Ay, tokwa. Tokwa. Tokwa.
Tong tong wa. Isang araw.
Kaya pala ang taba mo na dyan kasi puro pagkain ka. Hamakin mo ang aking budget lang sa isang buwan ay ano, minsan 15 dinar. Magkano ang 15 dinar?
Magkano?
Ita-times mo lang yun sa 188. 15.
108. Magkano nga ni?
15 dinar eh. Eh di, ita-times mo sa 187 kasi ang palitan ngayon ay 187. Ah, minsan 10 nga eh.
O, o 15 times natin.
Ah, pero kalimitan 10 lang ang gastos ko. Mm.
15.
Ipagpalagay na 15, oo.
15 times 188. 2,800.
Yan lang ang aking gastos sa isang buwan.
Eh, ang mahal kasi dito ng mga condiments, yung mga lahok-lahok, sibuyas. Eh, ang sibuyas dito nasa 200 eh. Isa lang yun.
Ah, yan ang ano, baliktad naman. Dito naman sa Kuwait, yan ang pinakamura. Ang kilo din ay ano eh, 300 pills. Wala pang 100.
Kaya,
Yung mga lahok din eh, ang mga mura, yung mga seasoning.
eh, ibibili ako ni Loy ng ano, ng baboy, kaya hindi na ako bibili ng baboy.
Ilan, ano naman ang binigay mo sa kanya?
Ha?
Ano naman ang binili mo sa kanya, kay Loy?
Pupunta siya dito eh, di pagluluto ko na lang siya.
Kaya nga. Yun naman pala eh.
Bukas, pupunta siya dito sa bahay.
Hmm. Buti hindi, ano, okay pala si Loy, ano.
Ano tayo?
Okay naman yun, mabait.
Oo, tsaka hindi naman yun maarte. Gulay nga mahilig yun eh, hindi nga mahilig sa karne.
Mm. Kaya nga.
Parang ang ina yun, mabait sobra.
Mm.
Alam mo kahit inaaway na nga siya dun eh, yung ano, parang naiingit kasi marami siyang ipon.
Oh.
Ang dami yung ipon. Siya ang pinakamataas ang ipon. Alam mo, ano lang siya dito?
Ano ba siya? Sower din ba siya? Anong trabaho niya?
Sober lang din. 6 na buwan, kailan ba siya doon?
Ah,
Basta 6 na buwan na lang, 3, 4 na buwan, 5 buwan lang ata siya ngayon dito.
mananahi din pala siya. Mananahi din pala siya, Neng.
Magkakalahating milyon na yung ipon niya.
Neng, mananahi din siya?
Oo, siguro mga 700,000 na yung ipon niya.
Oh, ay mananahi pala siya.
700,000 times, ano, times 0.38, siguro nasa ano yun, nasa 330,000 na ipon niya.
Mm.
Eh, 6 na buwan pa lang siya. Wala kasi siya pinapadala.
O kaya nga. Ang magulang. Siyempre siguro sa mga magulang nagbibigay, hindi lahat.
Eh, hindi naman nanghingi. May negosyo ang nanay niya. May sariling negosyo.
Oo. Mm.
<clears throat>
Kaya ano, kaya matipid din siya.
Okay na to.
Oo, okay na yan. Ano yan?
Patay.
Pagkatapos niyan, uwi ka na?
Uwi na ako. Mamimili lang ako ng sabon kasi wala akong sabon eh.
Mm. Ay sino, ang sabi ng inay, ano, namatay daw ang kapuling. Yung kapatid ng kaka. Pero ang pupunta daw doon, yung mga ano, yung mga, anong pangalan na ito? Ang mga tiopel.
Pupunta ang inay.
Mga, oo, pupunta doon ang inay. Mga maglalamay lang ng isang gabi, ganon.
Ano, itotsu ni shimasu.
Na.
Arigato gozaimasu.
Arigato shimasu.
Arigato gozaimasu.
Arigato gozaimasu. Anong ibig sabihin nun?
Thank you.
Ayun. Marami ka rin palang natutunan ng after 3 years mo, no?
Oo, sabihin mo, sumimasen, excuse me.
Kaya nga. So tayo
Tapos onegaishimasu, pakiusap, please. Ganon, onegaishimasu.
Ayun. Ay di tayo ituloy ang Neng, tuloy ang business natin, ha?
Mababait din yung tao. Sorry.
Neng, yung usapan natin.
Oo.
Mag-business na tayo niyan.
Ay, gusto ko mag-business dun ti sa'yo.
Yun na nga ang sinasabi ko.
Kasi,
Kasi nga, doon ka magkakaroon ng maraming customer.
parang gusto ko rin kasamang inay eh.
Yun na eh, maawa ka nga sa inay. Alam mo, ako nga gusto ko na mag for good din.
<clears throat> May edad na yun eh.
Para hindi naman tayo tumanda sa abroad.
Hindi na ako magwi-withdraw eh. Hindi na ako magwi-withdraw.
Wag.
Kasi may budol ako yung sa ano ko, may dalawang lapad ako sa sobre. Hindi ko na wi-withdrawin yung ano ko, yung 100 ko, 100,000. Sa 100,000 siguro nasa ano yun, 100,000 times 0.38.
Oh, ay, makukuha mo sa atin yon.
Hindi, ATM ko dito sa Japan.
O, eh, iiwanan mo kay Loida, ganon.
Wi-withdrawin yun pagkatapos ko dito, mga siguro ang mga pagka mga mauwi na ako.
Tapos bibit-bitin mo.
Hindi. O 38,000 yun.
Ipadala mo sa sarili mo. Neng, ipadala mo sa sarili mo.
Last. Ha?
Pwede mong ipadala sa sarili mo. Ganon ang ginagawa ko eh. Pinapadala ko sa sarili ko.
Ayoko. Si Loida na magpadala sa akin. Hindi ko naman kukunin lahat kay Loida.
Ah.
Iipon ko lang para hindi ko magastos. Kasi pag nasa akin, baka magastos ko pa yun eh.
Kaya nga, bahala ka.
Kasi kukunin ko yun makapag magnegosyo ako. Hindi naman agad-agad ang pera na ibibigay ko, magkukunin ko. Hindi ko, doon lang yun, tatabi ko lang.
Kaya nga.
Para may pera ako.
Tapos ganito ha.
<clears throat> Tapos may darating pa akong pera, 6 months o 5 months ba yun?
Oo. Hintayin mo yun. Maganda doon sa akin ang mag-business. Malapit sa lahat.
Magano te?
Maganda doon sa akin ang mag-business. Doon sa bahay ko.
Ay, oo. Panalo doon.
Oo. Tapos yung paggawa ko doon sa ano, yung paggawa ko doon sa bahay, doon sa tindahan, para magiging dalawang kudrado, magiging dalawang kudrado doon.
Kasi, panalo yung nabili mo doon, te.
Dalawang kudrado lang baga. Alam mo, ang kuya, pwede nang gumawa nun. Kasi ang kuya ay ano, yung nagi-grills. Palibot lang yun ng grills. Tapos bibili lang tayo ng ano, yero at saka yung bubong.
Parang gusto kong dagdagan yung chocolate ko, te. Kasi kukunti lang yung nabili kong chocolate.
Bit ilang piraso na ba ang chocolate mo?
Siguro ano na lang, mga ano lang eh.
Wag ng chocolate ang bilhin mo. Ang bibilhin mo ay Nescafe.
Ano?
Kasi ang mahal ng Nescafe doon, ang sa inay, sa inyo, ng inay. Yun, yung personal nyo ng inay. Ang bibilhin nyo, ang bibilhin mo. Ang chocolate walang kwenta na.
Pasalubong ba?
Ay, ang pasalubong, ay sino lang ba ang papasalubong mo? Si Elisa. Oh, wala na.
Sa Mindoro. Nakakahiya man yun, wala akong pasalubong doon.
Ay, syempre, hati-hati.
Pero may mga sabon ako.
Syempre, hati-hati doon sa isang ano. Ayun naman ay makatikim lang ang mga taga roon. Masaya na yun. Basta ikaw ay nag...
Pero may mga sabon akong dala.
Oo, yung...
Nagpumili na ako.
Tama na yun.
Nagigisa sabon.
Tama na yun. Kasi nga, ang importante doon, Nescafe, shampoo.
Ang kuya, bibigyan ko ng sabon at saka chocolate.
Mm.
Ang kuya lang, ang kuya.
Kaya nga. Mm. Sa next tayo mag-uusap about sa kuya.
Ito, bilhin ko.
Ayan. Magkano ang chocolate dyan? Mahal ba? Aray ko, ang sakit ng ka.
Ang mahal naman ito, 560?
Magkano sa peso yun?
Nasa 250. Alam mo naman ako, kuripot.
Eh, kukuripot ka pa sa akin.
<laughs> Alam mo yung pagkadating ko lang dito sa Japan, sabi na kuya, padala sa akin.
Ah.
Ining, padala mo naman ako ng 10,000.
Ah.
Anak ng pati. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa.
Sabi ko, eh, ano ba naman ang kuya, kakarating ko lang 10,000 agad. Eh, di, wala nga ako 10,000 din eh.
<laughs>
Ikaw pa kaya mo bigyan.